Kita ko na po, tapos na po ako dito. Dito na po ako magpipinising po sa pag-ahit. Nilagyan ko muna ng sikap yung kay Tutoy na gupit para maganda-ganda naman ang tingnan. Ayan po. Nilagyan ko ng sikap. Ayan. Ang gupit dito ni Tutoy, ano to eh. Buzz cut po to. Number 5 po ang ibabaw po ng kanyang pagka-buzz cut. Nililinis ko na po ang kanyang likod ng tenga. Kasi tapos na po ang gupit niya rito. At makita rin naman ng mga viewer kung paano ko tinapos. Yan na po, tapos na po. Yan po, paikutan ko na po. Buzz cut po yan, number 5 po yan. Ang ibabaw. Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat po. Thank you po.